Dalawang kamay, tanggalin mo.
Dalawang kamay.
Yung likod niyan, bibig, lumapit ka sa kanya.
Dalawang kamay. Sa likod, sa likod, sa harap, sa dibdib. Lahat, tanggalin mo.
O, tanggalin mo yan ha, tanggalin mo.
Sige.
Hindi ka naawa sa bata, makulit lang pala, hindi ka inaano.
Ayusin mo. Nakulitan ka lang tapos ginanyan mo na yung bata. Sige.
Kala mo hindi kita mahuhuli.
Ayusin mo. Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo. Ayusin mo. Ayusin mo.
Ayusin mo na pagtanggal niyan.
Ayusin mo.
Tanggalin mo lahat yan ha. Kailangan mamaya wala na yan ha. Magaling na yung bata na yan ha. Naiintindihan mo ako? Naririnig mo ako? Kilala mo ba ako? Gusto mo makilala ako? Gusto mo ako makilala? Ha? Tanggalin mo, bilisan mo lahat yan, pati sa ulo ng bata, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo, tanggalin mo, hindi ka naawa sa bata.
Tanggalin mo. Yung nasa dibdib niya, sa likod, sa harap, tanggalin mo.
Hindi ka naawa sa bata na yan.
Nakukulitan ka sa bata tapos ginaganyan mo. Nakukulitan ka lang.
Pabalik-balik na yan. Tingnan mo, laki na ng pinayat niyan, oh.
Kulitan ka lang sa bata.
Tanggalin mo lahat, sa lalamunan, sa likod. Tanggalin mo yung nasa likod niyan.
Tanggalin mo. Yan, yung sa lalamunan. Tanggalin mo.
Huwag kang titigil hanggat hindi mo nauubos yan, ha. Tanggalin mo lahat yan. Sige, yan na. Bilisan mo, hindi kita sasaktan.
Sige.
At tanggalin mo na lahat yan.
Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Anong klase ka? Duwende? Duwende ka? Duwende? Magsalita. Ano ka? Duwende? Ano ka?
Magsabi ka ng totoo, malalaman ko din kung ano ka.
Anong nilalang ka? Ano ang klaseng nilalang? Ano?
Duwende ka?
Duwende?
Ano, kinak gusto mo kaibiganin yung batang to?
Ito yung puti. Ito yung puti. O, bakit?
Oo.
Bakit mo ginaganyan yung bata?
Di ba dapat pag ganyan kaibigan, dapat pinoproteksyonan mo kung gusto mo maging kaibigan yung batang to? Eh bakit sa nangyayari pinipinsala mo yung katawan ng bata? Tanggalin mo yan, bakit ka bumagal?
Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo.
Huwag kang titigil hanggat hindi nababalik yan, ha.
Ayusin mo.
Tanggalin mo lahat yan. Pati yung sa tiyan yan. Masakit lagi yung tiyan ng bata na yan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo, ha. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Linisin mo lahat yan. Kailangan lumabas yan dito. Magaling na yan.
Siguraduhin mo, ano yan, magaling na paglabas nito, ha. Eh, kiusap lang kami sa'yo, kaibigan. Hindi ka namin sasaktan.
Kaibigan,
Magkaibigan tayo. Hindi tayo, hindi tayo magkalaban.
ganito ha. Matagal ka na sa kanila naninirahan. Oo. Pakiusap ko sa'yo pag gumaling na yan. Bantayan mo ha. Huwag mong gambalain. Ha? O ngayon nakikilala mo na ako. Alam mo na kung sino ako. O ngayon magiging kaibigan na tayo ha. Pangako mo yan ha.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Chard.
Richard?
Chard.
Chard. Okay, sige.
Chard, yan ngayon, Chard.
Sige, kaibigan tayo ha. Kaibigan tayo.
Alam mo naman siguro kung anong
Sige, tanggalin mo. Tum- magsabi ka sa amin pagtapos mo na yan. Papakawalan kita. Pag tinanggal mo yan, tanggalin mo lahat yan.
pagalingin mo yan, Chard, ha? Pagalingin mo yan.
Alam mo na yung pangalan ha.
Magkaibigan tayo.
Alayan nyo yun dun lagi. Sindihan nyo ng kandila. Anong gusto mo? Anong gusto mo ipapakain nila sa'yo? Anong gusto mong pagkain? Gusto mong candy?
Basta lahat ng kinakain.
Lahat ng kinakain nila ipakaibigay sa'yo kahit konti. O, narinig mo yun, Aisa.
Yung sa sikmura, sige lang. Nasa tiyan, tsaka sa likod ng bata.
Sa tiyan niya, tanggalin mo yun kasi malak masakit daw yung tiyan niyan.
Ano mo?
Nakikita ka ng batang to, di ba? Nagpapakita ka sa kanya, Chard? Oo. Nakikita mo siya, bebe. Sige, tanggalin mo.
Sige, yung nasa, yung ano. Pagalingin mo yung bata.
Magsabi ka sa amin, Chard, ha, pag wala na, ha. Magsabi ka sa amin pag natanggal mo na lahat, ha. Magsabi ka sa amin.
Marunong ka ba manggamot, Chard? Marunong ka manggamot? Ha? Anong kakayanan mo?
Hindi yan, eh. Pero pwede ka maging bantay ng lahat, di ba?
Pero,
Bantayan mo tong batang to, ha. Simula ngayon, kayo na magkasama lagi, ha. Proteksyonan mo yung bata, ha. Kahit saan pumunta, okay ba yon? Okay ba yung kaibigan? Malinaw yun, ha? Okay. Okay na? Tanggal na?
okay na? Gagaling na yung bata?
Okay.
Gagaling na yan?
Okay.
Sigurado? Sigurado ha?
Okay, sige, sige.
Gagaling na yan.
O, pangako nila, mamaya pag uwi nila, papakainin ka nila kung anong meron sa kanila, ha? Okay.
Sig-